Nag-check ako ng inbox ko kanina dun sa message request sa mga nagchat-chat sa akin na humingi ng mga lucky numbers. Meron pala ako nabigyan na nanay na tuwang-tuwa na nanalo siya sa binigay natin dahil meron na siyang pang-uwi sa probinsya nila dahil gusto nilang umuwi ng undas. Ayan po mga kalaki, nanalo po siya sa 2-digit lucky numbers na binigay po natin sa kanya at gustong-gusto niya magpasalamat sa akin. Buti na lang nag-check ako kanina doon, ano, nakita ko po, tinawagan ko, umiiyak po si nanay, ayaw lang po kasing magpa-post eh dahil bawal yata sa religion nila. Kaya igalang po natin. At congratulations po sa napanalo natin. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo na po akong balatuhan. Sa inyo na po yan. At siya po ay tumama po ng 20 pesos na tumbok po sa jueteng po mga kalaki. Sa lugar po nila, diyan po sa Bulacan. Ayan po mga kalaki, maraming salamat po at siya ay uuwi yata ng probinsya nila. Parang Visayas yata siya uuwi. Nako, maraming salamat po, may pamasahe na makikita mo na yung pamilya mo. At syempre po mga kalaki, gusto ko po ngayon, habol po tayo sa undas sa mga may kailangan po dyan na pang-uwi ng probinsya nila. Aba, lucky numbers po ang ibibigay ko sa inyo mga kalaki. Basta sabihin niyo lang sa akin ang birth year nyo, yun po ang pag-aaralan ko, birth year po at kung anong gusto niyo, 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit, ipadadala ko sa inyo. Basta po nag-share ng mga videos namin, nag-heart at naka-follow. Okay, tara magbigayan na tayo. 6 digit lucky numbers, ayan po sa taas, pwede po sa lahat. Ano ba? Uuwi ka ba sa inyo? Gusto mo ba?